Isang bata ang nilalagay at iniiwan ng kanyang ina sa lababo habang tumutulo ang tubig sa gripo tuwing gabi habang ito'y natutulog. Ano nga kaya ang kanyang dahilan? Yan ang ating aalamin, mga kaibigan, sa channel na magbibigay sa iyo ng aral at inspirasyon. Ako si Maria at ito ang aking kwento. Wala na nga mas hihigit pa sa pagmamahal ng isang magulang. Gagawin nito ang lahat alang-alang sa kanyang mga anak at mas nanaisin ng mga ito na sila na lamang ang magdusa, huwag lamang ang kanilang supling. Gaya na lamang ng bida natin sa araw na ito, na itatago na lamang natin sa pangalang Stephanie. Para sa isang ina tulad niya, ay sadyang napakasakit sa tuwing makikita niya at maririnig na umiiyak ang kanyang sanggol, habang hindi niya alam kung ano ang tunay na dahilan at kung ano nga ba ang paraan para maibsan kung may masakit man itong nararamdaman. Bilang isang ina, ang unang-unang pumasok sa kanyang isipan ay magtungo sa ospital at magpatingin sa mga doktor para humingi ng tulong. Pero talaga namang nakakadurog ng puso dahil pati ang mga ito ay hindi rin malaman ang totoong dahilan kung ano nga ba ang talagang nangyayari sa kanyang anak. Sadyang hindi mapakali si Stephanie Smith na ang kanyang anak na si Isaiah ay magdusa mula sa isang hindi inaasahang karamdaman. Isang problema sa balat na kung saan pati ang mga doktor ay walang kasiguraduhan kung paano nila iyon gagamutin at kung anong paraan para iyon pagalingin. Noong una, sabi ng doktor ay isa itong eczema o atopic dermatitis dahil sa uri ng kondisyon nito sa balat kung saan may pamumula, pangangati, panunuyo at pangangapal ng balat. Sabi ng doktor ay huwag na daw muna itong padedeen ng gatas mula sa suso ng ina. Pero hindi iyon nakatulong at naisip ni Stephanie na ang paglala ng sakit sa balat ng kanyang anak ay dahil sa mga topical steroid o pampahid sa balat na nireseta sa kanya. Kadalasan, lumalabas ang eczema simula ng pagkapanganak. Sa katunayan, patuloy pa rin ang pag-aaral ng mga eksperto upang malaman ang eksaktong sanhi ng sakit na ito. Ayon pa sa kanila, ay maraming bagay ang sanhi ng eczema. Bukod sa mga bagay na nasa paligid, ay maaari din kasi itong namana sa mga magulang o kamag-anak. Kung kaya naman, umpisa pa lamang, mahalaga nang matukoy ang dahilan ng pagkakaroon ng kanilang mga anak nito upang malaman kung paano ito gagamutin. Malaki rin ang posibilidad na magkaroon nito kung may family history ng ganitong sakit. Maaaring depende din ito sa genes dahil sa kawalan ng kakayahan ng balat na magbigay ng proteksyon laban sa mga allergies o pagiging sensitibo ng balat, kaya madaling maapektuhan ng mga bagay sa paligid na nakapagpapairita dito. Kung ano-anong gamot na ang nireseta ng doktor kay Isaiah, pero lalo lang itong lumalala hanggang pati ang mga ito ay sumuko na rin sa bata.
Kung kaya't dito na nagdesisyon si Stephanie na siya na lang mismo ang maghahanap ng paraan kung paano gagamutin ang kanyang anak. Sabi ni Stephanie, nahihirapan siyang makita ang kanyang anak kung saan patuloy sa pagdami at pagkalat ang mga pamumula ng balat nito. At dahil sa paghihirap ng kalooban, ay nabanggit na rin niya sa Diyos na kung patuloy lamang sa paghihirap ang kanyang anak, ay mas mabuti pang kunin na niya ito sa kanya para wag lang itong masaktan pa. Nag-umpisa lang ito na magkaroon ng mga rashes si Isaiah sa pisngi at sa tuwing may taong lalapit na may malakas na pabango o ginagamitan ni Stephanie ng fabric conditioner ang mga damit ni Isaiah, ay napapansin niyang mas dumadami ang pamumula sa mukha ng kanyang anak. At ang reseta ng pediatrician at dermatologist na pampahid ay sa una lang nagkakaroon ng epekto. Sandali lang nawawala ang mga pamumula, pero pagkalipas ng ilang araw ay muli na namang babalik sa dating itsura ang balat ni Isaiah. Kung kaya, sa susunod ay mas marami ang ipapahid ni Stephanie at paulit-ulit niya itong ginagawa na tumagal pa ng 2 buwan pero hindi pa rin gumaling ang sakit sa balat ng bata. Doon na nagsimulang unti-unting maglagas ang buhok ni Isaiah. Naging matamlay din ito at masasakitin. Pero sa lahat ng mga doktor kung saan nagpakonsulta si Stephanie ay pare-pareho lang ang mga sinasabi na ito nga ay eczema. Noong 5 buwan ni Isaiah ay naospital ito. Binigyan ito ng mga doktor ng mas matapang na topical steroid, dagdag pa ang itinuturok na liquid steroid sa anit ni Isaiah. Sa loob ng 5 araw na pananatili ni Isaiah ay naampat ang pamumula ng mga balat nito at muli na itong naging masigla. Naiuwi na ito sa kanilang bahay, pero makalipas lamang ang isang araw ay muli na namang namula ang mga balat ng bata at sa pagkakataong iyon ay maririnig na ang malalakas na pag-iyak nito na animo ay may matinding sakit itong nadarama. Iritable ito at hindi na talaga malaman ng pamilya kung papaano pa siya patatahanin. Kalaunan, napansin ni Stephanie na nagiginhawaan si Isaiah sa tuwing maliligo ito ng maligamgam na tubig. Kung kaya naman, ibinababad ni Stephanie si Isaiah at pinapatagal niya ito ng mahigit sa isang oras sa ilalim ng lababo habang umaandar ang tubig sa gripo. Nilagyan nila ng gasa ang tenga nito para hindi pasukin ng tubig. Binalot niya rin ang mga kamay nito para mapigil ang madalas na pagkamot sa tuwing maiirita ito dahil sa sakit nito sa balat. Halos hindi na rin mahawakan ni Stephanie ang kanyang anak dahil sa tuwing madidikit ang mga balat nila sa balat nito ay nag-iiwan iyon ng pamumula hanggang sa kumalat na ito sa iba pang bahagi ng katawan ni Isaiah. Sa tuwing gusto itong halikan ni Stephanie sa pisngi ay naninikip ang dibdib niya dahil pinipigilan niya ng husto ang sarili dahil baka lumala na naman ang sakit nitong pamumula. Palagi silang may dalang basang bulak para idampi sa mga namumulang balat ni Isaiah at mas komportable si Isaiah at natitigil ang kanyang pag-iyak habang ito ay nasa lababo hanggang sa makatulog na ang bata doon.
Napansin na rin ng mga ilang chismosang kapitbahay ang kalagayan ni Isaiah at hindi na nakapagpigil ang mga ito na magtanong kung ano daw ang ginawa ng babae sa kanyang anak. Kung kaya naman ay nasa loob na lamang ng bahay si Stephanie at Isaiah para na rin makaiwas sa maaaring impeksyong makuha niya sa labas at makaiwas sa mga mapanghusgang mga mata. Nawalan na ng pag-asa ang mga doktor, kung kaya naman bilang isang ina ay si Stephanie na mismo ang gumawa at naghanap ng paraan para gamutin ang anak niya. Sinimulan ni Stephanie na mag-search sa internet at doon niya nakita na hindi lang pala si Isaiah ang dumaranas ng ganoong kondisyon. Ipinost niya rin ang anak niya at may ilang nagbigay ng komento at nagbigay ng payo sa ilang pampahid na maaari makagamot kay Isaiah. Ngunit gaya ng dati, ay sandali lamang mawawala ang pamumula at sakit sa balat ni Isaiah. Pero kapag hininto na ang paggamit noon, ay muli na namang babalik ito sa dating itsura. Bilang isang ina, naisip ni Stephanie at mas piniling itigil na lamang ang pagpahid ng mga topical steroid na nabibili sa botika. Nag-research at nag-isip ng mabuti si Stephanie para sa maaaring maging remedyo sa pampahid na ginagamit niya. May karanasan sa paggagawa ng kandila si Stephanie at naisip niya na baka pareho ito sa mga petroleum jelly na nabibili din sa tindahan. Kung kaya naman, lubos niya itong pinag-aralan at nag-eksperimento siya. Sinimulan niya ito sa oils at bases. Ipinapahid niya ito ng kaunting-kaunti sa maliit na namumulang bahagi ng balat ng bata at natuklasan niya na ang pinaghalong kinatas ng dahon ng tanglad at zinc ang may pinakamagandang resulta. At kalaunan ay nakita at naobserbahan ni Stephanie na unti-unting gumanda ang balat na pinapahiran niya. Nilagyan niya na rin ng mga pisngi ni Isaiah at guminhawa ito sa pampahid na kanyang ginawa. Araw-araw ay kinukuhanan ni Stephanie ng litrato si Isaiah at mariin niyang tinitingnan ang pagbuti at pag-iiba ng kalagayan nito. Noong October 2014, 10 buwan matapos ang pagpahid-pahid ni Stephanie kay Isaiah, nang ginawa niyang pampahid sa balat ay tuluyan nang nawala ang mga pamumula nito. Pero nananatili pa rin hindi matukoy ng babae kung ano talaga ang nagdulot sa pagkakaroon ng eksema ng kanyang anak. Ang isang bagay na naisip niya ay ang pagkakaroon ng sensitibong reaksyon ng kanyang dugo sa mga gamot na maaaring namana ng kanyang anak. Naalala niya rin na sa tuwing may ibibigay na gamot kay Isaiah, ay nagkakaroon ng reaksyon sa bata sa pamamagitan ng pamumula ng balat nito. Sabi ni Stephanie na mahigit 35 doktor ang napuntahan at napagpa-check upan nila at lahat ay nagsabing eczema ang sakit sa balat ni Isaiah.
Pero magmula na pinahiran ni Stephanie si Isaiah ng pampahid na ginawa niya, ay tuluyan na itong gumaling. Nahahawakan na rin nila ito kahit na naglagay pa sila ng pabango at gumamit ng fabric conditioner sa mga damit nila. Kalaunan nga ay naging normal na bata na si Isaiah na maaari nang mahawakan, mahalikan at yakapin ng buong pagmamahal. Nakakapaglaro na rin ito sa labas at talagang sumigla na ito at tuluyang nawala ang sakit nito sa balat.